Luto na yung ano natin, guys, papaya fries. Hello everyone! So for today's video ay itry nating lutuin yung trending ngayon na papaya fries. Dahil sa napanood ko na video, sabi nila masarap daw ito. Kaya nagmerkado kami ni Roger ngayong araw na to, guys. Umaga pa lang nagpunta na kami doon. Medyo matagal-tagal rin na nakahanap ako ng green papaya kasi mostly po sa display nila ay hinog na. 38 pesos pala yung bili ko nito. Medyo maliit pero okay lang, guys, para itry natin yung papaya fries. Sabi nila, guys, totoo talaga na para din siyang french fries. Kaya pag uwi ko talaga galing sa merkado ay niluto ko na ito, guys. Ki-prepare ko na, binalatan ko din, hiniwa ko na. Paghiwa ko, guys, yung gitna niya ay medyo hinog-hinog na kaya okay lang. Hindi ko hiniwa lahat kasi yung iba ay kinakain ko na lang, guys, para ano daw to, tambal sa tonsil. <laughs> At ito na po, guys, i-boil mo siya ng 3 minutes, lagyan mo lang ng kaunting asin at saka tubig. After 3 minutes, ito na po siya. Ihain na po natin para mag-dry siya at lumamig. While waiting po na lumamig ay i-prepare ko na po yung mga ingredients natin na gagamitin para sa ating papaya fries. Una po ay naglagay po ako ng all-purpose flour, tapos cornstarch, pagkatapos ay paprika, tsaka naglagay na din ako, guys, ng asin. Imekos-mekos mo lang yan, guys, hanggang maghalo na lahat yung mga ingredients natin. Malapit kong makalimutan yung ground pepper, buti na lang naalala ko kaya nilagyan ko na. After kong mahalo lahat ng ingredients ay nilagay ko na din yung slice na papaya natin para imekos-mekos na yan. Haluin mo talaga siya ng maigi para coated yung papaya natin, guys. Tingnan nyo, ito yung porma niya. At finally, guys, excited na ako, magprito na tayo. Iprito mo lang yan hanggang mag-brown-brown at medyo crispy na siya. Kaya sa mahilig dyan ng mga french fries, guys, itry nyo itong lutuin. Libre lang to sa bukid pero dito sa syudad binibili yung kapayas. Ito na po siya, hinain ko na at lagyan natin ng cheese. Ang sarap. Sobrang excited na ako na tikman ito. Ano kaya yung lasa? Try nyo, guys. Gusto, ang sarap. Napakasarap po, walang halong biro. Parang din po siyang french fries na totoo.
Yummy?
Boya boya.